Yan o, yung mga kalabaw na nabili na. Isang puti at isang itim. Mga kinakarga na. Yan si boss, oh. Ay, nako, patay. Oh, piya, sala tungtong.
forty-eight five.
forty-eight five ang tawad.
Kinukuha mo na nga sa kapital ngayon lang. O sige, forty-nine. Uy, hindi pwede kahit wala limang daan mo.
forty-nine. <laughs> Magandang araw mga Talongs T V. Nandito ulit tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Ngayon po ay mag-update tayo ng mga binebentang kalabaw, alagayin at hayupin. At panoorin natin bilihan ng mga kalabaw dito. At meron din po dumating na uh, subscriber natin dito na mag-asawa po sila at sila po ay magbebenta ng kambing. Uh, yan po, at magbibili rin po sila ng bakang alagayin. Kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw ito sa presyo ng mga bakang kina binebenta dito sa Lucena Auction Market. Sama-sama po tayo manood sa video natin sa araw na ito.
And uh, good morning mga Talongs T V. Ngayon po ay March four, twenty twenty-four. Ngayon po ay uh, alas dose trenta na madaling araw dito sa Lucena Auction Market. Ngayon po ay kasalukuyan nagbababa po yung mga biyaherong galing Bicol ng mga uh, kalabaw nila. Ayan po. Medyo madilim pa. Uh, mamaya po mag-update ulit tayo ng mga presyo ng binibenta mga kalabaw dito.
And good morning sila sir at ma'am po ay nagpunta dito sa Lucena. Ano po pangalan ma'am?
Uh-huh. Mary Ann Merca.
Mary Ann. Oh my God. Kayo po yung mag-asawa.
Opo.
Ayan. Sila po ay meron daw kayong mga alagang mga kambing din.
Opo, oo.
Yan. Sila daw po ay pumunta dito para tumingin din ng mga... Titingin sana kayo ng mga price ng mga baka. Tapos meron kayo, oh, tapos
Tsaka baka mga bo oo, baba babag ano, ah, inaalam namin kung saan namin ibabagsak ang aming mga, ah, Boer at saka native na kambing, kasi marami na kami sa farm.
ayun sila. Ah, uh, Boer. Yan. Native din. Ayan po sila. May ilan pong alaga niyong kambing?
Ah, ang native namin ano na, eh, eighteen, twenty na ma
Uh, right now it's
Si oh, sixteen?
sixteen.
Kasi paano na, eh, pa padami na.
Parami na po siya talaga. Mm.
Tapos yung Boer, ano pa lang, ah, mga bata pa yung Boer, eh.
Ah.
Yeah.
Sabihin ko po, first time pa lang niyo pong magbebenta ng inyong inalalagang kambing. Bago pa lang.
Oo, bago wala pa kaming alam.
Ah, wala pa pa kayong alam sa mga price niya.
Tapos na-search niya yung vlog mo.
Oo. Doon niyo po nalaman ang price niya.
Oh, ikaw that's why and no and also the place.
Opo. Ibig sabihin po ilang, may ilang, may isang taon na rin po kayo nag-aalaga ng mga kambing?
Yeah.
Meron na rin po.
Pero hindi kami nag binebenta namin per ano lang, pa isa-isa.
Hindi pa kayo nagbe... Ah, kumbaga may mga pangkatay lang.
Yung ano ko, yung, ah, katiwala, yung ka kas ano namin, pinabebenta ko na lang.
Oo. Oo. Kamusta naman po yung kumbaga pag-alaga ng mga Boer, yung mga kambing nyo? Ayos naman, hindi naman siya experience na nagkaroon ng mga sakit.
Sa awa naman ng Diyos, hindi.
Ay, hindi naman. Ayan, maganda naman pala.
Hindi, yung mga ano, yung alaga naming manok, yun.
Ayun po ang nag, medyo nagkaroon ng ano.
Oo, medyo nag nagkaroon kami ng ano, ah, parang virus ba yun?
Opo, opo. Ayan sila ma'am.
Yun, kaya na dati ang dami naming manok, Ngayon medyo nag-less. So ngayon, pero ngayon, nalaman namin may mga tinatake pa ng vitamin.
Apo.
Eh, sa mga first time ano kami eh.
Opo, po, para. <laughs> Ah, first time pa.
First time sa farm.
Ibig sabihin po, plano niyo po pag binenta niyo po yung mga kambing yun, magkukuha pa rin po kayo ng mga upgraded, yung mas matataas na mga klase.
Yes, upgrade kami ng upgrade.
Yun pala.
So in in God's will.
Upgraded. Ah, <laughs> sila ma'am.
Oo.
Yan sila ma'am.
<laughs> Ang farm namin taga ano nasa Calauan.
Sila. Ah, Calauag, Calauag, Quezon yan. Malapit-lapit nga din po pala. Ayan.
Mm.
Yan. Thank you ma'am sa ano pa yun, pagbibigay ng oras.
Thank you.
Ayan oh.
Alpas yan.
Nagbibilihan sila ng mag-inahan. Ah, iba pala yun. May mag-inahan pala silang binibenta. Kailan daw ito binibenta niyo mag-inahan niyo?
Oo.
Ah, parang may tatak na siya, no?
Yes.
Magkano niyo po inahalaga niyo mag-inahan?
fifty-five.
fifty-five thousand daw po yung mag-inahan. Binibenta nila. Ito maganda at may anak na siya. Ayan, no? Lalaki ang anak niya, barako. Yan ang binibenta. Ito pa naman po, magkano yung inahalagaan to?
Yung foreigner ang interviewin mo, English, eh,
fifty.
fifty.
Bombay ang ini-interview mo.
<laughs> fifty thousand daw ito.
Bombay iyan.
Bombay daw yung in-interview ko.
Iba't iba.
<laughs> fifty thousand na rin.
Bombay. Yung Amerikano dyan, meron dyan eh, para maiba-iba naman, baka.
Uh, ayun, ayun. Ayun, ayun may binabenta si Kuya King. Kuya King, magkano mo binibenta itong maliit mong kalabaw? Ayun pala kay boss ano, <laughs> tinitingnan lang pala din. Tinitingnan.
Maliit lang, maliit lang. Maliit, maliit lang, pwede.
Ano, pumuyo?
Pamuyo daw, maliit lang kabaak.
Ah. Uh, ito yung alagay pa ano.
Pero maganda. Oo, lagain.
Ililigtas to sa pangkatay. Magkano naman binibenta mo yan?
Patong sa trenta.
Patong sa trenta, ito ililigtas daw sa pangkatay.
Oo, lagain, oo, lagain.
Ano? Ula ulagay. <laughs> Ulagay daw. Ito binibenta pa. Patong daw sa trenta. Ayan. Binibenta pa. Kaya nagtatawa sila sa kalabaw na yun.
Ay, ay siya.
Kaya pinakita na yun.
Ulitin mo, baka naman ikay nagkakamali ng ten. Number eight. Hindi, hindi, ah, hindi. Ayun na, anak ko.
<laughs> Kita. Napikit eh.
Baka nagkakamali ka ng tingin.
Kita na.
Oh, ayan, number eight. Oh,
forty-eight ang tawad daw ni Bossing doon.
Pinapakita ko lang sa'yo, baka naman ikay nagkakamali ng tingin.
forty-eight daw ang tawad. Ang ganda ng kulay, puting-puti eh.
Ay, sa bahala ka na, pinakita ko lang talaga sa'yo.
one hundred eighteen daw ang estimate sa katay nito. one eighty. one hundred eighty estimate sa katay.
Yung one five fifty piso ko.
fifty thousand five hundred ang presyo ni Kuya.
Dito nga lang, isang dila ko lang na pag ganyan-ganyan sa ko lang, ayun pa yung gun sa bukid ko.
fifty thousand five hundred ang halaga.
Veterans move!
<laughs> Veteran sub.
Hello!
Yeah.
Oh. Ano?
Ate kita.
Ano hati?
forty-eight five.
forty-eight five ang tawad.
Kinukuha mo na nga sa kapital ngayon lang mo.
O sige, forty-nine.
Dadag... Uy, hindi pwede kahit wala limang daan mo.
forty-nine.
Hindi na, hindi na, ayoko na. Ayoko na kay George. Tandaan niyo, ay, ay, ayoko lang.
Ay, ayaw ko na, dali mo dito, ayaw ko na, limang daan lang hinihingi ko.
Hindi. Sunod ka na lang.
forty-nine five ang tawad.
Kung baka sakali.
forty-nine ang tawad ni boss. Yan, kasundo na. <laughs> Lugi na naman si Kuya George. Yan, nagkasundo na forty-nine. Ito ay nabili na rin forty-nine.
Kano kami sa tatlo?
Ganda ng kalabaw na ito. Ito ay pangkatay na. Ang estimate daw dito ay one eighty sa katay. <laughs> Ito yung pinakamalaking uh, kalabaw nila dito na magulang na to, no? Mga ilang taon na kaya ito? May sampuan na? Baka hindi lang. Sampung taon na may higit, ano? Kasi kuya, sampung taon na na raw itong higit itong kalabaw na ito. Kuya, grabe naman yung sungay, oh. Ang haba. Magkano naman kayo ito yung nahalagahan niyo po?
Binta.
Ha? ninety? ninety thousand daw tinahalagahan. Yan, oh. Malaking kalabaw na binibenta pa. Ito ang pinakamalaking uh, kalabaw dito na nakita natin. Ma magulang na rin siya. Yan. Binibenta pa. Ayan, oh. Halagaan daw ito ng twenty-three thousand nila. Na nabili dito kalabaw.
Tumawad ng gitla ka? Yan, naka-video ka. Baka sabihin ko ako nasa T V na lang mamaya.
<laughs> Sila kuya. Kayo po yung namimili ng alagain ba? Katay.
Tayo.
Ah, naghahanap pala po.
Sorry, sorry, para makilala oh.
Ah. Ito ay twenty-three thousand daw binibenta ni Bilog. Ay po yung kuya, iaalagaan nyo kung sakali naman. Um, aalagaan. Yun pala, aalagaan naman pala. Ah, ito na nga. Kaya nabili nyo rin po. Magkano rin nakuha? twenty. Ayan, may alagay na sila kuya. Nakuha rin ng twenty ito. Maganda para mabait siya, no? Kaya naghahanap pa ng nanay. <laughs> Parang kakahiwalay lang eh. Kaya naungol, oh. Saan po kuya dala niyan? Ah, dito lang sa Mayaw. Dito lang din pala sa Mayaw. Ah, lagay daw nila kuya. Hinahanap yung nanay nila. May kikwet nabili nyo at iniligtas sa katay. Kakatay na yata yan eh. Katay na sana yan, oh. Nailigtas sila kuya tong kalabaw na to sa katay. Kaya lang parang naghahanap ng nanay, oh. <laughs> Kakahiwalay lang yata nito. Ayan, sumuso na. Hanggang nagkakatagalan sila dito sa tawaran. Nalulugi sila kuya. Madalang na rin makabiyahe, no? Medyo nagkakalugi na sa mga kalabaw.
Malung malungkot, malungkot ang mga biyahero ngayon.
Nagkakalugi na. Malungkot ng mga bihilo.
Hindi naka eh, hindi nakabalita
Sumot.
Hindi lang malungkot si Boss Kadal at siyang natawad.
ng ano. <laughs> Malungkot din.
Malungkot din. Walang makakain ng kalabaw.
Ay oo, tuyo na, tuyo na sa inyong damo ano?
Pag-uwi, mura ng asawa.
Tuyo ng damo.
Kipit ang hita ng asawa pagbalik.
<laughs> Wala isusulit.
Walang isusulit. Ay, kipit.
<laughs>
Tama na ang hita.
Mura ng asawa, abutin pa rin.
seventy-seven daw ang tawad sa malaking ito naman ay tawad ay forty-two. Ah, uh, seven seven ang tawad ni boss dito sa malaking kalabaw na ito. Malungkot ang mga behero ngayon. <laughs> Nilulugi talaga. Tingnan natin itong kalabaw ni boss. Magkano sana pati kasi dyan? eighty? Ha? eighty-five. Ah, laki pala ang diferensya, no? Ang tawad ay seventy-seven, eighty-five ang uh, patigas daw nila dito. Malungkot daw ang mga biyahero at uh, medyo mahina ang bilihan. Ito. Nagtatawaran pa sila. Malaki ang lulugihin. Ito daw ay tawad ng forty-five. Ayan. Hindi pa magkaigi sa tawaran.
Sabi,
Shout out. Boss, ito ba eh, ano mo? Nabili na? Magkano yung nakawa mo yung ganyan kalalaki? eighty-eight daw. Itong dalawa na, eighty-eight thousand. Pangkatay na to. Ayan. Ito yung sa'yo, parang hirap na hirap na gumalaw. Oh. May pilay. eighty-eight thousand daw to, pangkatay. Ang laki ng kalabaw ni boss. Boss, magkano yung kalabaw mo ganyan nakuha?
Mahigit lang limang po.
Mahigit na limampu daw ito. Magulang na, payat pala siya. Kaya medyo mura-mura. Payat ano? Yan, mahigit na limampu. Hindi daw. Kaganda itong kalabaw mo ah. Kaya naman yung ganyang kalabaw binibenta, parang payat na.
Hmm?
Magkano?
Ang bili dito ay wala pang thirty.
Ah, ito bawas na sa thirty. Iba ang kulay niya, no? Para may lahing miso.
May lahing mistisa.
Mestiza. Ayan, no? Pinakamalaking kalabaw na nabili dito. Ito daw po ay nabili na ni Kapitan Amay ng ninety-five thousand. Laki oh. Dambuhalang kalabaw. Ayan oh. Kinakarga na nila.
Ayan. Ito yung mga malalaking kalabaw dito. Ah, ito yung haba na suki. Magulang na rin po ito, no? Magkano rin kuya nakuha yung ganito kalaki? Mag magkano inaabot ng ganito kalaking kalabaw nyo? May, hindi, hindi alam. Hindi daw alam ang presyo nito, pero ito yung malaki. Parang ito yung may eighty na, no? Mahigit eighty daw ito. Ang laking kalabaw. Mga pangkatay na. Yan, kinakarga na. Mahigit na eighty daw yan. Yan, kinakarga na nila. Yo. Ito ang isa. Ito nga kay ibang uh, baka kalabaw na nakita natin dito. Laki, oh, puti-puti. Laki eh. Malaking kalabaw. Ayan, oh. Grabe ang pagkakalabaw nito. Puting-puti siya. Kinakarga na nila. Ito po'y katay na rin, ano? Ito ay mahigit sa daan. Ano? one oh thirty. one oh thirty daw ito. one hundred. one hundred plus na kalabaw. Ayun lang. Ayun lang. May pagka ano, ramdam na rin sa kakatayin ay. Na ano yun, no niya, napakuskus doon sa siguro sa ano. Sa truck ano? Ah, laki oh. Pero tayo magulang natin ano. Yun, laki oh. one hundred plus daw yan nakuha. Laki. Grabe, laki kalabaw nito. Dambuhala. <laughs> Lapad ng puwit tayo. Eh. Eh, eh, hindi. Naku, lumabas pa. Yan oh, yung mga kalabaw na nabili na. Isang puti at isang itim. Mga kinakarga na. Yan si boss, oh. Ay, nako, patay. Oh, piya, sala tungtong. Yan, oh. Ito yung nabili na rin ng forty-nine thousand. Mga kalabaw dito.
Mga kinakarga na. Nailing eh. Oh, piya! Sabi ko na eh. Sabi ko na eh. <laughs> Aabutin ako eh. Ay, talaga nagwawala. Iyon, naikarga na. Ito po yung mga kambing na dumating dito. Ayan o. Iilan lang po siya, mga native lahat halos na dumarating po dito. Pero pwede pa kayong bumili dito ng mga pangkatay kung gusto niyo. Ayan. Ito po yung naghahalaga ng mga ten, sa ten thousand po yan. Ito malaking ito. Ayan po, ito pa yung mga iba naman na mga higit na limang libo. Yung malalaki. Ayan. Ito po yung mga kambing na dumating dito na binibenta, ah, pambenta pa sa Garcia. Yan yung mga kambing na nabili, kinakarga na nila. <laughs> Yon. Boss, ilang ulo ito nabili nyo? Ilang ulo?
Ang hindi ko kwarenta.
Ah, konti-konti lang. Konti lang pala nabili nyo. Mahal na, mahal na. Mahal ang kuha nyo. Yan o, kinakarga na nila. forty ulo. Ang patama niya sa timbang dati pa din. Yun pa rin. two twenty sa babae, two fifty sa barako. Yun pa rin daw pampatama sa kambing. Yan yung mga kambing nila, kakwarenta daw nabili ni boss. Madalang nagdadala ng kambing. Ayan.